Okay, hello guys. Nandito tayo sa live. Uh, Swartress e daog sa Facebook page and YouTube channel. Today is August 19. So, if we flex natin yung MCA 3 times. Yung mga fanatics sa MCA 3 times or nagbalik-balik nga resulta. Shoutout na to ha, ah, kung pwede ba or delay. Sige, una na to si uh, 156 pwede ba? Pwede ba sa mag MCA 3 times? Mugawas karon at lawa Ah, uh, sorry, sorry po. Teka muna guys ha. Ako sa i-post. Okay, MC3 times. 156 pwede ba? Okay, 156 pwede ba sa mag MCA 3 times? Now, if today is DTB 9, yes, ang target niya, ah, uh, 156-516-615. Five, five, one, six, six, one, pwede talaga. Next, um, 133. Pwede ba mag MC 3 times? One three three, Pwede ba? Wow, Pwede oh, Pwede talaga mag MC three times. Kaya lang yung guide nato karong adlaw ay zero eight nine. Gamay ang posta. Next, ah uh, zero three nine, pwede ba mag MC three times? Yes Ang target niya zero 3 zero Yes Pwede talaga mag-MCE 3 times 047 Baka mag-sled ang 147 4 7 Ito tanaw uh, Wow Pwede good show oh uh? Okay, pwede talaga guys, 047074. 9 p.m. Yes, pwede talaga mag mca 3 times. Next, 078. 078. Ang target niya is 708780. It's a big yes. Mag MCA 3 times. The last is 378. Pwede ba mag MCA 3 times? Wow, yes pa rin oh ang target niya ah uh, 378387 so again sa mga fanatics sa MCE 3 times abangan nyo palagi ha at saka yung 11 Paki pakishare naman guys so pakifollow naman po sa facebook page and youtube channel bye bye